Kim Ha-neul, Korean, ipinanganak noong Pebrero dalawampu't isa, isang libo siyam na daan at pitumpu't walo, ay isang aktres mula sa South Korea. Pagkatapos simulan ang kanyang karera bilang isang modelo, sumikat siya sa mga romantic comedy na pelikula tulad ng My Tutor Friend, dalawang libo at tatlo, at Too Beautiful to Lie, dalawang libo at apat, at ang action comedy na My Girlfriend is an Agent, dalawang libo at siyam. Noong dalawang libo at labing isa, nanalo si Kim bilang Best Actress sa apatnapu't walo T Grand Bell Awards at tatlumpu't dalawa ang The Blue Dragon Film Awards para sa kanyang pagganap sa serial killer thriller na Blind. Kasama sa kanyang trabaho sa telebisyon ang mga romance series na Romance, dalawang libo at dalawa, at A Gentleman's Dignity, dalawang libo at labindalawa, On Air, dalawang libo at walo, ang melodrama na On the Way to the Airport, dalawang libo at labing-anim na, at ang drama fantasy na Labing Walong Again, dalawang libo at dalawampu, isang Korean version ng Labimpito Again na pinagbidahan ni Zac Efron. Ipinanganak, Pebrero dalawampu't isa, isang libo siyam na daan at pitumpu't walo, edad apatnapu't lima, Seoul, South Korea, edukasyon, Seoul Institute of the Arts, film, trabaho, aktres, taon ng aktibidad, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim kasalukuyan, ahensya, Alke Company, asawa, Choi Jin Hyuk, ikinasal noong dalawang libo at labing-anim na, mga anak, isa. Maagang buhay at personal na buhay, si Kim Ha-neul ay ipinanganak noong Pebrero dalawampu't isa, isang libo siyam na daan at pitumpu't walo, sa Seoul, South Korea. Ang kanyang pangalang Haneul ay nangangahulugang kalangitan sa Korean. Binubuo ng kanyang pamilya ang kanyang mga magulang at isang nakababatang kapatid na lalaki. Nag-aral siya sa Seoul Institute of the Arts. Noong Marso labing siyam, dalawang libo at labing-anim na, ikinasal si Kim sa isang negosyante. Noong Oktubre siyam, dalawang libo at labimpito, inihayag ni Kim na siya ay nagdadalang tao sa kanyang unang anak. Noong Mayo dalawampu't pito, dalawang libo at labing-walo, ipinanganak niya ang kanyang anak na babae. Siya ay Roman Catholic. Karera, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, dalawang libo, maagang karera, si Kim Ha-neul ay nagsimula ng kanyang karera sa pamamagitan ng pagmumodelo para sa clothing brand na Storm noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim. Pagkatapos, nagdebut siya sa acting sa pelikulang By June noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam, bida siya sa isang medical drama film na Doctor K, na nagbigay sa kanya ng kanyang unang nominasyon sa Acting Award. Sa parehong taon, lumabas siya sa mga television drama na Happy Together at Into the Sunlight, at naging bahagi ng music video para sa To Heaven ni Jo Sung-mo. Bumalik siya kay Yoo Ji-tae sa sci-fi romance dito noong dalawang libo at sumikat bilang isang aktres.
dalawang libo at isa dalawang libo at pito, pagsikat sa popularidad. Ang pagsikat ni Kim ay nagsimula sa romance melodrama series na Piano, kung saan siya ay naglaro bilang isang malinis at mahinaang kabataang babae. Ang serye ay naging pangalawang pinakamatagumpay na drama noong dalawang libo at isa, na nakamit ang isang mataas na rating na apat na punto dalawa porsyento. Pagkatapos, bumida siya sa dalawang libo at dalawa hit na romance kasama si Kim Jae-won, na nagdala sa kanya sa kasikatan at nagbigay sa kanya ng Top Excellence Award sa acting. Noong dalawang libo at tatlo, pinalad siya sa box office hit na I'm a Tutor Friend, kung saan siya ay nagwagi bilang isang college girl na task na tulungan ang isang delinquent student ng kanyang sariling edad na makatapos ng high school kasama ang kanyang kapareha na si Kwon Sang-woo. Noong dalawang libo at apat, bida siya sa Too Beautiful to Lie, bilang isang dating bilanggo na nagpapanggap na fiancé ng isang lalaking inoobligang mag-asawa ng kanyang maingay at maliit na pamilya. Dahil sa tagumpay ng kanyang mga pelikula, tinawag si Kim na ang reyna ng romantic comedies ng Korean press noong dalawang libo at apat, bida siya sa mountain climbing drama na Is Rain, horror film na Dead Friend, at sa melodrama na Stained Glass. Pagkatapos, bumalik si Kim sa pamilyar na romance genre sa romantic comedy na Almost Love noong dalawang libo at anim bilang isang aspiring actress na may stage fright na muling nagtagpo sa kanya kasama si Kwon Sang-woo ng I'm a Tutor Friend. Sinundan ito ng Lovers of Six Years tungkol sa isang matagal nang magkasintahan na kinakaharap ang mga problema sa relasyon, dalawang libo at walo dalawang libo at labindalawa, muling pagsikat ng karera. Noong dalawang libo at walo, bida si Kim sa On Air, isang drama ni Kim Yoon-sook na nagbibigay sa mga manonood ng panglikod na tanaw sa produksyon ng isang television drama. Si Kim ay nagpapapel bilang isang sikat na aktres na may mayabang na personalidad sa serye. Ang drama ay nagtaas ng popularidad ni Kim at kumita ng pagkilala sa acting sa Korea. Awards. Ang sumunod na taon, bida si Kim sa Aspiwa romantic comedy na I'm My Girlfriend is an Agent. Ang pelikula ay isang tagumpay sa takilya at kumita ng positibong review para sa kanyang kalidad at performance. Noong dalawang libo ten, ginampanan ni Kim ang isang mag-aaral ng medisina na nanganganib sa pagitan ng dalawang sundalo sa Korean War drama na Road No Isa. Bagaman may malakas na hype at labintatlo milyon na budget, tinanggap ng serye ang mababang ratings. Bumawi siya noong dalawang libo at labing isa sa serial killer thriller na Blind, kung saan siya ay naghamon sa sarili na gampanan ang isang bulag na dating detective na naging saksi sa isang pagpatay. Ang kanyang pagganap ay nagbigay sa kanya ng mga parangal na Best Actress sa Grand Bell Awards at Blue Dragon Film Awards. Sinundan ito ng isa pang rom-com na Your Emo Pet, na ina-adapt mula sa Japanese josei manga na Kimi wa Petto. Noong dalawang libo at labindalawa, Bumalik si Kim sa maliit na screen bilang isang high school ethics teacher na na-in love sa isang playboy na arkitekto, ginampanan ni Jang Dong-gun sa hit drama na A Gentleman's Dignity. Ginawa ng parehong team sa likod ng on-air, writer Kim Yoon-suk at director Shin Woo-chul, ang serye na umiikot sa love lives ng apat na lalaking kaibigan sa kanilang apatnapung taon. Dalawang libo at labinlima kasalukuyan, pagsilang sa screen. Noong dalawang libo at labinlima, kinuha si Kim sa kanyang unang Chinese film na romantic comedy na Making Family kasama si Arif Rahman. Noong dalawang libo at labing-anim na, bida si Kim sa crowdfunded indie feature na Don't Forget Me kasama si Jung Woo-sung. Noong Setyembre, bumalik siya sa maliit na screen matapos ang apat na taon, nagbibida sa romance melodrama na On the Way to the Airport kasama si Lee Sang-yoon. Noong dalawang libo at labimpito, bida siya sa Misbehavior. Ginampanan ang isang hindi iniibig na guro sa isang boys' high school. Si Kim ay kasunod na umarte sa fantasy blockbuster, Along with the Gods, The Two Worlds. Noong dalawang libo at labinsiyam, bumalik si Kim sa maliit na screen sa H T D melodrama na The Wind Blows. Noong dalawang libo at dalawampu, bida si Kim sa romance drama na Labing Walong Again, batay sa dalawang libo at siyam na pelikula na Labimpito Again. Noong Marso dalawang libo at dalawamput isa, pumirma si Kim ng kontrata sa Aoke Company.